Bahay namin maliit lamang. Ay, ay, ay.
Ang si Joy. Panghugas ng pinggan.
Ang ganda bahay ni Kaluloy, oh.
Walang ano.
Wala dingding. Wala haligi. Wala bubong. Wala unan. Ang ganda ng bahay ni Kaluloy. Shout out, Gi.
Ha?
Shout out kay na mama.
Shout out, ay, shout out kay mama.
At papa.
At papa.
<laughs> Hello, Lai. Ay, ay, ay. Ang ganda naman ng iga nila, oh. Kalsada, iga sila, oh. Oh. Oh, ayan, unan mo ko lang. Yan, unan mo. Wakabay paniki. <laughs> Wakabay paniki. <laughs> Maliit lamang ang batang mga yagit. Oh, noge, noge, huwag ka umatras kay may motor. Ang bata mga yagit. Oh, batang yagit. Ah.
Isa lang nakuha.
Ay, bawal yan! Kumakain na kayo ga!
Ang mga bata, mga yagit.
Lola! Lola, kumakain na kayo ga.
Oh, hayaan mo lang.
Isa. Dalawa. Tayo. Pili. Tayo o kandila?